Lods, samahan niyo ako, magdidilip tayo ng dahon ng saging. Tatanggalan natin ito. Yung mga pangit na dahon na yan, tatanggalin natin. At pag tayo ay nagdidilip, Lods, kailangan nating isprayhan ng medisina. Pero ang ginagamit namin ay Zonrox lang tapos powder. So, bawat sampol, 5 puno, inisprayhan namin. So, tara. Ganyan lang ang pagtanggal ng <clears throat> dahon ng saging, Lods. Dapat hindi natin to tanggalin masyado. <clears throat> Yung mga pangit lang na dahon.